Dito, gusto ko na talaga manalo. Lose streak na ako eh. Kaso, ang mga kakampi ko, puro Boplax. Nako, silong X P na naman. Tapos, Dyrroth Jungler na naka-blade armor at Demon Hunter Sword. Lakas ng tama, grabe. Samahan mo muna ako, idol, sa video na ito at alamin natin kung kaya ba bumuhat ni Irithel kasama ang mga Dark System sa random.
Legendary! Welcome to Mobile Legends!
Sa umpisa, hindi madali kalaban ang naging katapat ko na si Bea dahil may galaw din. Lakas nga niya actually. Nabigyan niya ako agad dito ng maaga. Mali din kasi ako eh, nakipagbasagan ako agad ng ulo pero syempre, hindi tayo papatalo, babawian ko rin siya. Problema nga lang, lakas kong dumalaw ang mga kalaban. Dagdagan pa na nakipagbangayan na rin ang mga kakampi ko. Kunyari malalakas eh.
Ally has been slain. Initiate retreat!
Hirap na hirap na ako dito na makapag-farm dahil ako talaga yung pakay ng mga kalaban.
Have been slain. Let's fight. You have slain an
Grabe, nakatarget lock yata ako eh. Lakas ng funny nila.
has been slain. Our turret has been destroyed. You have slain an enemy.
Tigtatatlo sila kung dumalaw eh. Joed at Fanny combo ba naman? Kapag ganitong mga sitwasyon idol, iwasan muna natin ang lumaban dahil item dependent itong hero natin na si Irithel. Pero kahit umiiwas pa ako, napapasubo pa rin talaga eh. Buti na lang, medyo may galaw din itong kakampi kong Chou.
An ally has slain the turtle.
My tiger has been with me
You have slain an enemy. An enemy has been slain.
Pero ang mid lane, X P at jungler namin, wala talaga eh. Hirap din ako pumasok sa clash dahil may Zhask na sobrang lagkit. Ginawa ko na lang nakalakasan yung naging kahinaan ng mga kakampi ko. Gusto kasi nila ng clash palagi kaya ginawa ko dito, tinitake advantage ko na lang ang sitwasyon kung saan hindi ako yung nasa atensyon ng kalaban. Ang kagandahan lang dito kay Irithel, kaya niyang ma-outplay ang mga kalaban gamit ang mataas na mobility. Kaya ginagawa ko dito, pumapasok lang ako kapag available yung sprint at ultimate skill ko eh.
Double kill.
Akala ng kalaban kanina, tuloy-tuloy nila akong ma-takedown. Pero ika nga, they mess with the wrong person dahil gusto ko talaga manalo eh. Limang beses na nila ako nabigyan, kaya tama na. Ako na naman yung bibida. Kaya simulang nakuha ko ang timpla ng gameplay ng mga kakampi kong Dark System, hindi na ako nabigyan ng mga kalaban.
You can't run.
Legendary! Our turret has been ally has been slain. Legendary!
Years.
Legendary! Your team destroyed a turret. Kill.
Let me harness you.
Ally has been unstoppable! Your team destroyed a turret. Launch attack!
My tiger has been with me many years.
Has been slain. Launch attack! Victory!